Hello everyone, this is Mami Jess. So paghahisgutan nato ang isa sa mga kontrobersyal na usapin ng mga inahan, no? Kung okay ra ba ng atong anak pagpatong og one year old pataas, dili kaayo mo kaon og solids, dili mo kaon kanon, dili mo kaon sudan, gusto ra gatas. Okay ra ba na siya? Hayaan na ba nato na inana? Ikaw, sir, hayaan ra ba nimo? <laughs> So kay controversial man ni na, no, na istorya, ato na siyang pagahisgutan unsa man jud ang tama. So kini atong video na himuon, ibase nato ni siya sa kamatuoran, dili lang base sa experience, no, kundi ah, base gyud sa World Health Organization guidelines ug sa D O H na po. So personally, kung akong anak dili kay mukaon, yung gusto lang gatas, di gyud ko musugot, di ko makontento ana. Di ko mapakali. Kay unsa na lang ang nutrisyon sa atong anak, no? Kung familiar mo, so first one thousand days ni baby, dapat anang sulod sa ilahang kinabuhi, mahatag gyud nato ang optimum nutrition. Kung unsa man ni ang nawong sa optimum nutrition, o mao ni siyang ah, infant and young child feeding practices na mahatag nato para makaingon gyud ta na nahatag nato ang optimum, ang pinaka highest highest level ng nutrisyon na dapat mahatag sa usa ka bata para maging maayo iyang pundasyon sa kinabuhi hantod sa kahangturan. Mm. So kung dili mo kaon ang bata kaayo, unsay nutrisyon na sakto ana? Ang gatas dili na siya sakto, no? So ang optimum feeding practices, dapat ang bata sa sulod sa one hundred eighty days gikan gipanganak kay ma-breastfeed nato na sila. Pure breastfeeding para sakto gyud kaayo ang nutrisyon. So pag-abot sa six months o pag-abot sa one hundred eighty days nila, kay dapat magsugod na sila og solid food. So diri na mo pasok ang complementary feeding. So kung ganahan gyud ta mahatag sa ilahang akong ginaingon na optimum nutrition, mag-follow gyud ta aning correct complementary feeding na gihatag sa World Health Organization na guideline. Mm. Unsa man ni siya? Dapat ang pagkaon sa bata sustainable, magbase ta sa atong local produce. So dili ta magpakaon og processed food. Mm, unsa man ang mga processed food kanang mga nasa market, no, na naanay mga preservatives. So pwede ra kanang mga natural produce nato na, na mga organic, kung unsay makutlo sa palibot, dapat sustainable man gud ta. Pero habang ginahatagan nato gihapon na sila sa ilahang ah, solid food, padayon gihapon natong pagpa-breastfeed hantod sa mag two years old sila. Mao na siya ang first one thousand days ni baby. Sa pag-abot sa one year old, dili nato kinahanglan na sila tagaan og follow-up milk. Kay according to World Health Organization, dili kinahanglan maghatag og laing gatas sa bata. Kay ang ilang main source of nutrition pag-abot og one year old nila ang solid food na. So kung kita gapadede gihapon padayon, mahimo na lang na siyang supplements. So ang pangutana nato ganina, kung sakto ba o hayaan lang ba nato na magatas lang gyapon ang bata? Ang tubag, no. Dili na siya sakto. Kay bisan pag kompleto nutrients ng gatas, dili na mao ang kinahanglan sa lawas sa atong anak growing up. So dili na siya optimum, sub-optimum ra na siya. So asa man ta gusto, dito sa taas o sa baba?
So kung ang bata nato dili kaayo mahilig mo kaon og solid foods, kung tagaan nato mga healthy foods di kay mo kaon, dili gatas ang solusyon ana, disiplina. Ang disiplina magsugod sa ato kay dapat dili ta makontento na kana ra ilahang ah, pagkaon, no. So kung ganahan ta mahatag ang ilang maayong nutrisyon sa sulod sa first one thousand days ni baby, ato jud silang disiplinahon sa pagkaon og sakto. Dili ang bata ang masunod, kita ang masunod kay kita man ang inahan. So kung magatas ang bata, dagdag na lang yun na siya. Optional na na siya ninyo, pero dili na siya kinahanglan. Kung kita nagapadede gihapon, magpadayon ta og padede o at the same time mag-follow ta sa correct complementary feeding. Naa na siya sa World Health Organization, kanang pinggang Pinoy mauna siya. The more colorful ang pagkaon na ihatag sa bata, mas better. Dapat pod ang bata para mag para correct iyahang pagkaon, wala siya salt o sugar bel- below one year old. So kung pagka one year old, pwede na siya tagaan hinay-hinay, pero bawal na sa ilaha below one year kay dili pa kaya i-digest sa ilahang mga organs ang sugar and salt. So ayan, di ta magluoy-luoy ng bata na nagkaon na walay lasa kay mao jud na sakto. Ayan, so I hope you learn in this video, no. I-share nato ang saktong pagtulunan para makat-on tang tanan ug makahatag tag maayong nutrisyon sa atong mga anak. Okay, bye!